So ayan mga ka-anglers, isang magandang magandang araw. Ayan, sasamantalahin natin ang pagkakataon habang nasa bakasyon tayo. Nandito tayo ngayon sa Aliaga Bridge. Ayan, ito yung tinatawag na Aliaga, uh, Nueva Ecija. Shoutout kay Jason Nalas Vlog, ayan. At kay Tropang Biwas T V, ayan, nandito ngayon ako sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan, kasama natin yung pamangkin ko si Maynard. Ayan, at si John Mark de la Cruz. So sasamantalahin natin mga ka-anglers ang yung pagkakataon. Eh, bihira naman to makarating dito sa Nueva Ecija sa uh, baluarte ni Missus R S G. So ang ganda ng spot dito mga ka-anglers. Ayan o. Balaki ng ilog, may namamante. Ayun, mukhang namimingwit naman yata yun oh. Ano ba yun? Namimingwit, namamante. Ayan. So start na tayo. Huwag na natin sayangin to. Hmm. Bihira to. Minsan lang. Halos sa uh, six years bago tayo nakabalik ulit dito sa bayan ni Missus R S G. So ayan mga ka-anglers, doon, doon tayo pababa, doon. Yan, lalakad tayo papunta ron. So tingnan natin tong spot na to, mukhang maganda. Eh sana ay may isda. Ayan. At ito nga yung halos boundary yata ito ng Santo Domingo at Aliaga. Ayan, ito yung tulay ng uh, sinasabi nilang tulay ng Aliaga. Ayan. So bali dito mga ka-anglers, may lumot din. So wala imposible na baka kumagat din sa lumot ang mga tilapia dito. So subukan natin sa lumot. Ayan. Kaya lang madalang.
A few minutes later.
Bali, native na ito ang nahuhuli natin dito. Ayan, nahuli ng aking si John Mark. Native, maliliit, puro ganito talaga nahuli. Bali pa dalawa na sana to. Hinapon natin yung isa, eh malay mo puro mga ganito mahuhuli. Ah, sarap din yung adobo to.
One hour later.
Pinaliliguan pala tong spot ito mga ka-anglers, kaya siguro makahanap na lang ng bagong spot. Ng mga bagong dating. Ano? Doon tayo sa kabila? Kabila tayo? Sige. Ito yung tulay na ng Santo Domingo. At ayan o, may spot pa rin tayong namataan. Subukan na, subukan din natin dito. So, hanap tayo ng bababaan. Parang walang tumitilbok ah. Siguro agad din ng ano to, ano? Kuryente.
Hindi, mga getong patay. Meron pa. Ano?
Doon tayo pupunta bukas, ano, sa may tulay. Ah, doon sa may Quezon. Baka sakali doon, gaganda ng tubig dun eh.
Hindi pa ulit ko ano.
Oo. Kung hindi man tayo maka, nakadali dito, di baka doon. At least eh, na-experience natin to.
Nawala.
Oo, na walang isda. So yung mga kanglers, unang pamimingwit natin dito sa spot na to, ayan nga. Nada, wala tayong nadali. May nadali si Bayaw ng hito, native pa. So ayun, nagtanggal kati lang naman. So ibang spot naman tayo. Sakali. Doon sa dinaanan namin nung isang araw doon bago pumunta kami dito sa may Aliaga. Yan, tatayo kami doon. Yun, maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli. Babawi!